Isang gabing malalim sa Paris, minamaneho ni Driss ang kanyang amo na si Philippe sa paligid ng lungsod. Kapag ang paghihintay at trapiko ay nagiging sobrang nakakapagod, binilisan ni Driss ang takbo ng sasakyan, lumampas sa speed limit at nagsimulang magmaneho ng mabilis, iniiwasan ang ibang sasakyan at hindi iniintindi ang mga traffic signs. Dahil dito, hinabol siya ng mga pulis, ngunit tumaya si Driss ng $100 na kaya niyang takasan sila. Gayunpaman, matapos dumaan sa ilalim ng isang tulay, inabangan siya ng mga pulis mula sa magkabilang panig at naabutan siya. Hindi naman mukhang kinakabahan si Driss at sa halip, tumaya ulit siya ng $200 na kaya niyang makakuha ng escort. Pinababa siya ng mga pulis sa sasakyan at dito siya nagsimulang umarte. Nagpanggap siyang nagalit at ipinaliwanag na hindi makagalaw si Philippe at dinadala niya ito sa ospital. Nakahanap ng ebidensya ang mga pulis nang makita nila ang wheelchair sa likod ng sasakyan. Nang lapitan nila si Felipe, nakita nilang nangingisay ito na isa ring palabas. Dahil mukhang emergency, pinatawad ng mga pulis si Driss sa paglabag sa speed limit at nag-alok pa sila ng escort patungo sa ospital. Habang ipinagdiriwang ang kanyang panalo sa pustahan, pinatugtog ni Driss ang September ng Earth, Wind and Fire. Pagdating sa destinasyon, nag-share pa sila ni Philippe ng sigarilyo matapos umalis ang mga pulis. Bago pa sila maabutan ng mga ospital staff, nangako si Driss na siya ang bahala at mabilis silang umalis. Nagsimula ang pagkakaibigang ito maraming buwan na ang nakalipas. Naghahanap si Philippe at ang kanyang assistant na si Magali ng bagong tagapag-alaga para sa kanya, ngunit hindi maganda ang takbo ng mga interview dahil karamihan sa mga aplikante ay may karaniwang sagot o hindi komportable sa mga tanong. Ngunit bigla silang nagulat nang biglang pumasok si Driss, hindi alintana na hindi pa niya oras dahil gusto lang niyang ipapirma ang mga papeles na nagsasabing hindi siya matatanggap para makuha niya ang kanyang unemployment benefit. Prangka at may pagkabastos siya at sinubukan pang landiin si Magali. Ngunit sa halip na mainis, natuwa si Felipe sa kanya at inutusan siyang bumalik kinabukasan para kunin ang kanyang pinirmahang papeles. Umuwi si Driss sa kanilang simpleng tirahan kung saan sinubukan niyang maligo, ngunit inistorbo siya ng kanyang mga nakakabatang kapatid. Habang naghihintay sa pagdating ng kanilang ina, sumilip siya sa bintana at napansing bumaba ang kanyang kapatid na si Adama mula sa isang kahina-hinalang sasakyan. Pagpasok ni Adama sa bahay, sinabi lang nitong galing siya sa paaralan at agad na umalis ulit matapos kunin ang kanyang bag, kaya mas lalong nakumpirma ni Driss na may tinatago ito. Kinagabihan, dumating ang kanilang ina at ibinigay ni Driss sa kanya ang isang Fabergé egg na ninakaw niya. Nang tanungin siya kung saan siya nanggaling, sinagot niyang nagbakasyon lang siya. Ngunit imbes na matuwa, nagalit ang kanyang ina dahil nawala siya sa loob ng 6 na buwan nang walang kahit isang tawag, tapos bigla na lang siyang sumulpot na parang nasa hotel lang. Dahil sawang-sawa na ito sa kanyang mga kasinungalingan at may iba pa siyang mga anak na kailangang alagaan, pinalayas niya si Driss at sinabihang huwag nang bumalik. Ginugol ni Driss ang gabi sa paninigarilyo at pagkain ng merienda kasama ang ilan sa kanyang mga kaibigan. Kinaumagahan, bumalik siya sa bahay ni Felipe para kunin ang kanyang papeles. Doon, sinalubong siya ng housekeeper na si Ivan na ipinasyal siya sa bahay at ipinaliwanag ang pang-araw-araw na routine ni Felipe. Ipinakita rin niya kay Driss ang magiging silid nito na may sarili pang banyo. Hindi mapigilan ni Driss ang pagtitig sa bathtub bago siya hinila papunta kay Felipe na inalok sa kanya hindi lang ang pinirmahang papel kundi pati na rin ang isang trabaho. Tinanggap ni Driss ang isang buwang pagsubok at pabirong sinabi ni Felipe na tumataya siyang hindi aabot ng 2 linggo si Driss. Pagkatapos dalhin ang kanyang mga gamit sa kwarto, sinimulan siyang turuan kung paano alagaan si Felipe. Kailangan niyang matutunan kung paano panatilihing nai-stimulate ang mga binti nito, paano siya ilagay sa wheelchair.
Paano siya tulungang maligo at magpalit ng damit. Nagkaroon ng ilang awkward na sandali nang matuklasan ni Driss na kailangan niyang isuot kay Philippe ang mahahabang medyas at linisin pa ang puwetan nito pagkatapos gumamit ng banyo. Kinagabihan, habang kumakain siya ng merienda sa bubungan, biglang dumating ang anak ni Philippe na si Elisa at ang kasintahan nitong si Bastian. Naghahanap ang dalawa ng pribadong lugar para maghalikan, ngunit itinaboy sila ni Driss matapos tanggihan ang hiling ni Bastian na makihati sa kanyang beer. Mabilis na nasanay si Driss sa pang-araw-araw na routine kasama si Philippe kahit na noong una ay nagkamali siya sa ilang bagay. Natuto siya mula sa mga ito tulad ng pagbibigay ng telepono kay Philippe sa halip na ilagay ito sa kanyang tainga o ang hindi pagdadala ng baby monitor habang naliligo si Philippe. Unti-unti rin niyang natutunang ayusin ang mga sulat nito sa iba't ibang folder. Karamihan sa mga liham ay siya na mismo ang nagbubukas para kay Felipe, ngunit may ilang pribadong sulat na ipinagbabawal sa kanya. Nang makakita siya ng isang flyer tungkol sa mga babaeng escort, sa halip na itapon ito tulad ng utos ni Philippe, naisip niyang gumawa ng isang espesyal na folder para rito. Patuloy niyang sinusubukang landiin si Magali, ngunit lagi siyang bigo. Minsan naman, tumatawag siya ng mga escort para may makasama sa kama. Isang umaga, matapos siyang puntahan ni Ivan sa kanyang kwarto para pagalitan dahil sa pagiging late, aksidente nitong nakita ang ilang delikadong armas sa kanyang bag. Hindi muna ito nagkomento, ngunit halatang napansin niya ito. Ang trabaho ni Driss sa araw na iyon ay ihatid si Felipe, ngunit tumanggi siyang ilagay ito sa likod ng van na parang isang kargamento. Sa halip, ginamit niya ang isa sa mga mamahaling sasakyan na bihirang magamit. Noong una, inisip ni Philippe na hindi ito praktikal at sinabi niyang dapat silang maging mas praktikal. Ngunit agad din siyang na-excite sa ideya ng isang mas mabilis at hindi boring na biyahe kahit na hindi ito aprobado ni Ivan. Nang paalis na sila ng gusali, may isang kapitbahay na nakaparada mismo sa harap ng kanilang daraanan, hindi pinapansin ang karatulang nagsasabing bawal ito. Hindi nag-aksaya ng oras si Driss, agad niyang hinila ang lalaki sa harapan ng kanyang damit at tinakot ito. Namangha si Felipe sa ginawa ni Driss, ngunit tulad ng dati, hindi ito ikinatuwa ni Ivan. Nagpunta ang dalawa sa isang museo kung saan may balak bumili si Philippe ng isang artwork, ngunit para kay Driss, hindi ito sulit sa presyo, lalo na't mukha lang itong pulang mantsa sa canvas. Matapos nito, nakipagkita si Philippe sa isang kamag-anak na nagbabala sa kanya tungkol kay Driss. Marami ang nag-aalala dahil maaari itong maging marahas. Nalaman din nilang may kriminal na record si Driss, ngunit hindi ito alintana ni Felipe. Mas pinapahalagahan niya ang katotohanang hindi siya tinitingnan ni Driss na parang isang kaawa-awang tao at hindi ito nahihiyang makipaglokohan sa kanya. Sa kusina, kasama si Ivan, habang pinakikinggan ang pagdidikta ni Philippe ng isang sulat para kay Magali. Ngunit dahil sinabing pribado ang pag-uusap, pinatay ni Yvonne ang baby monitor at ipinaliwanag kay Driss ang totoong nangyayari. Mayroon palang pen pal si Philippe na nagngangalang Eleonore. Ang mga liham na iyon ang hindi pinayagang buksan ni Driss. Ngunit hindi pa kailanman nagkita ng personal sina Felipe at Eleonore. Puro sulat lang ang kanilang relasyon. Sa usapan ng pag-ibig, tinukso ni Driss si Yvonne tungkol sa mga tingin na palaging ibinabato sa kanya. Habang sinusubukang matulog, may narinig siyang kakaibang tunog mula sa baby monitor. Nahihirapang huminga si Philippe. Kahit anong pilit niyang huwag pansinin, hindi nagawa ni Driss na balewalain ito. Pumunta siya sa kwarto ni Philippe at dahan-dahang tinulungan itong huminahon gamit ang malumanay na salita. Sa huli nakatulog si Philippe, ngunit makalipas lamang ang ilang sandali, nagising ulit ito at sinabing kailangan niyang makalanghap ng sariwang hangin. Sa pagkakataong ito, hindi na nagdalawang isip si Driss. Inilagay niya si Philippe sa wheelchair at dinala ito sa tabing ilog para magpahangin. Habang naglalakad ang ilang babae malapit sa kanila, inamin din ni Philippe na dahil sa kanyang kondisyon, hindi na niya kayang bigyan ng kaligayahan ang isang babae. Gayunpaman, nakakaramdam pa rin siya ng kasiyahan kapag minamasahe ang kanyang mga tainga dahil ito ang kanyang sensitibong bahagi. Nang maramdaman niyang muling sisiklab ang kanyang phantom pain, inalok siya ni Driss ng isang joint. Noong una, nag-aalinlangan si Philippe, ngunit nang subukan niya ito, nagustuhan niya. Matapos nito, nagpunta sila sa isang restaurant kung saan nagbiruan sila habang kumakain.
Dito, nagdesisyon si Felipe na ibahagi pa ang kanyang kwento. Nakilala niya ang kanyang asawa noong pareho pa silang estudyante. Pagkatapos nilang ikasal, nagkaroon ito ng limang sunod-sunod na pagkalaglag at kalaunan ay na-diagnose ng isang hindi nagagamot na sakit. Dahil dito, nagpasya silang ampunin si Elisa. Palaging mahilig si Philippe sa kompetisyon, extreme sports at bilis. At ang paragliding ang nagbigay sa kanya ng ganoong pakiramdam. Ngunit sa isang paglipad, inabot siya ng masamang panahon dahilan ng kanyang pagbagsak at pagkabali ng kanyang vertebrae. Sa kabila nito, naniniwala siyang hindi ang wheelchair ang tunay niyang kapansanan kundi ang mabuhay nang wala ang kanyang asawa. Matapos pa ang ilang biruan, napansin ni Philippe ang petsa na pagtantong natapos na ni Driss ang kanyang isang buwang pagsubok. Ibig sabihin, opisyal na siyang natanggap sa trabaho. Ngunit kailangan muna niyang ibalik ang Fabergé egg na ninakaw niya dahil ito ay isang regalo mula sa asawa ni Felipe. Bawat taon, binibigyan siya nito ng isang piraso, kaya ngayon ay may 25 na siyang piraso, katumbas ng bilang ng taon nilang magkasama. Kinabukasan, pinuntahan ni Driss si Mina habang palabas ito ng paaralan. Medyo naiinis ito dahil hindi sumasagot si Driss sa kanyang mga mensahe, maliban na lang kung may kinalaman sa paghahanap ng itlog. Sinabi rin nito na may mga pulis na tumatawag sa kanilang bahay. Pagkatapos, dinalaw ni Driss si Adama na umamin na nahuli siyang may dalang 30 gramo ng ilegal na bagay. Niyaya ni Driss ang kapatid na kumain sa labas. Ngunit tumanggi ito at sumakay muli sa kahina-hinalang sasakyang nakita na niya noon. Makalipas ang ilang oras, pinayagan si Driss na makinig habang dinidikta ni Philippe kay Magali ang kanyang liham para kay Eleanor. Para kay Driss, sobrang corny at nakakabagot ang mga salitang ginagamit ni Philippe. Mas mabuti raw kung magiging diretso na lang siya. Lalo siyang nagulat nang malamang 6 na buwan na pala silang nagsusulatan pero ni minsan ay hindi pa sila nagpalitan ng litrato. Nang makita niya ang numero ni Eleonore sa isa sa mga liham, itinuring niya itong isang senyales. Kinuha niya ang telepono at tinawagan ito kaya napilitan si Philippe na kausapin na ito sa telepono sa unang pagkakataon sa halip na puro sulat lamang. Kinabukasan, nakumbinsi ni Driss si Philippe na pumayag sa pagpapalitan ng litrato kay Eleanor. Pinili niya ang isang larawan ni Philippe habang nasa wheelchair. Pagkatapos, habang abala si Driss sa pagpipinta, biglang pumasok si Elisa sa kanyang kwarto para humingi ng sigarilyo at pagtawanan siya sa kanyang pagsubok maging isang artist. Dahil sa inis, pinalayas niya ito bago pumunta kay Felipe. Samantala, si Philippe naman ay kasalukuyang humihiling kay Yvonne na palitan ang napiling litrato ng isang larawan niya noong hindi pa siya quadriplegic. Bago pa maabutan ni Driss, itinago ni Yvonne ang larawan sa folder ng mga escort. Pagpasok ni Driss, agad siyang nagrereklamo tungkol kay Elisa. Sinasabing kailangan siyang disiplinahin ni Philippe, isang bagay na sinang-ayunan din ni Yvonne. Pumayag si Philippe na kausapin ang anak, ngunit higit siyang nagulat nang mabanggit ni Driss na siya ay nagpipinta. Lumipas ang mga araw at lalo pang lumalim ang pagkakaibigan nina Philippe at Driss. Dinala siya ni Driss upang maglaro sa niyebe at isinama rin sa kanyang pagtakbo sa labas. Binigyan siya ni Philippe ng kanyang unang suit at kalaunan sinermunan ang anak niyang si Elisa habang palihim na nakikinig si Driss sa baby monitor. Matapos ni Driss ang kanyang unang pagpipinta, ipinakita niya ito kay Magali pero sinampal siya nito. Sa kabila nito, nagustuhan naman ni Philippe ang kanyang likha at nangakong susubukan niya itong ibenta. Patuloy na nag-e-enjoy ang dalawa sa kanilang samahan mula sa pagbili ng mas mabilis na sasakyan, pagsasalo sa joint hanggang sa pag-hire ng mga escort ng magkasama. Pagsapit ng kaarawan ni Felipe, hindi siya masyadong nasasabik dito. Ayon sa kanya, taon-taon na lang siyang nagpapanggap na nagulat sa party at kailangang harapin ang mga kamag-anak na dumadalaw lamang sa petsang iyon para lang makita kung buhay pa siya. Habang abala si Philippe at ang kanyang mga bisita sa pakikinig sa klasikong musika, hinanap ni Driss si Eliza. Natagpuan niya ito sa kwarto, umiiyak matapos uminom ng ilan sa mga gamot ni Yvonne. Bagamat hindi naman nito ikamamatay tulad ng inaakala niya. Malungkot siya dahil hiniwalayan siya ni Bastian at tinawag pa siyang tart. Dahil dito, nakiusap siya kay Driss na kausapin si Bastian at pumayag naman si Driss kapalit ng isang bayad. Samantala, ipinakita ni Philippe ang painting ni Driss sa isa niyang kamag-anak at nakumbinsi niya itong bilhin ito sa halagang 11,000 Pagbalik ni Driss sa dining room, nakipagkwentuhan siya kay Yvonne na ibinunyag sa kanya na may karelasyon si Magali na nagngangalang Fred, pero hindi maganda ang takbo ng kanilang relasyon sa ngayon. Dahil dito, nagkaroon si Driss ng kaunting pag-asa. Matapos tumugtog ang banda, kinuha ni Driss ang kanyang iPod at pinatugtog ang Boogie Wonderland ng Earth, Wind and Fire. Bigla siyang sumayaw sa gitna ng dance floor. Ipinapakita ang kanyang husay sa pagsasayaw. Dahil sa kanyang energy, nahikayat niya ang iba pang mga bisita na sumayaw kasama niya na labis namang ikinatuwa ni Philippe habang pinapanood sila. Pagkalipas ng gabi, habang tinutulungan ni Driss si Philippe na mahiga, binuksan niya ang pinakabagong liham mula kay Eleonore. Sa pagkakataong ito, may kasamang litrato si Eleonore at lumabas na napakaganda pala niya. Sinabi rin niya sa sulat na bibisita siya sa Paris sa susunod na linggo at nais niyang magkita sila. Dumating ang araw ng kanilang pagkikita. Sina Yvonne at Driss ay nagpalit ng dos-dosenang kasuotan kay Philippe hanggang sa matagpuan nila ang pinakaangkop na suot para sa kanya. Dahil si Yvonne ang sasama kay Philippe sa kanyang date, ginamit ni Driss ang kanyang day off upang bisitahin si Bastien. Matapos siyang pagbantaan ni Driss, napilitan ng binata na humingi ng tawad kay Elisa at nangakong magdadala ng croissants sa kanya araw-araw. Pagkatapos, dinalaw ni Driss ang kanyang ina sa trabaho pero sa malayo lamang siya nagmasid at hindi nagpakita. Samantala, sa isang restaurant, naghihintay sina Yvonne at Philippe kay Eleonore na huli na sa kanilang usapan. Matapos ang isang oras na paghihintay, nawalan na ng pag-asa si Philippe. Tinawagan niya si Driss upang sunduin siya at umalis siya sa restaurant. Hindi napansin na dumating din si Eleonore sa parehong oras. Kinagabihan, isinama ni Philippe si Driss sa kanyang pribadong eroplano at ibinigay sa kanya ang perang nakuha mula sa pagbebenta ng painting. Labis itong ikinatuwa ni Driss. Kinabukasan, dumating sila sa isang probinsya at napagpasyahan ni Philippe na magparagliding. Pinilit din niyang sumama si Driss. Sa una, tumanggi ito at natakot ng husto, ngunit nang magtagal, nagustuhan niya rin ang karanasan. Pagbalik nila sa bahay, nadatnan nila si Adama na naghihintay kay Driss. Napansin ni Driss ang mga sugat sa mukha ng kapatid at pinagalitan ito. Gayunpaman, hindi pa rin sinabi ni Adama kung ano ang nangyayari sa kanya. Dahil dito, pinaghintay muna siya ni Driss sa kanyang kwarto habang tinawagan niya si Mina upang tiyaking hindi ito mag-alala. Pagkatapos, tinulungan niya si Philippe na mahiga, ngunit hindi pa inaantok si Philippe. Matapos ipakita ni Philippe ang isang painting kay Driss, tinanong niya ito tungkol sa kanyang pamilya. Sa una, ayaw ni Driss pag-usapan ito, pero kalaunan ay nagkwento rin siya. Lumabas na hindi talaga kapatid ni Driss si Adama at hindi rin niya tunay na mga magulang ang tinatawag niyang nanay at tatay. Tiyahin at tiyuhin niya pala ang mga ito. Ang tunay niyang pangalan ay Bakari Basari. Pero dahil marami ng batang may ganoong pangalan, tinawag siyang Idris, na kalaunan ay naging Driss. Isang araw, sa hindi inaasahang pagkakataon, nabuntis ang kanyang tiyahin at matapos pumanaw ang kanyang tiyuhin, nagkaroon pa ito ng ibang mga karelasyon at mas maraming anak. Dahil sa pag-uusap nilang ito, pinaalalahanan ni Felipe si Driss na tulad ng pag-aalala niya kay Elise, kailangan din ni Adama ng disiplina. Kaya naman pinauwi siya ni Philippe upang makasama ang kanyang pamilya. Sinabi niyang hindi maaaring gugulin ni Driss ang buong buhay niya sa pag-aalaga ng isang matandang lalaki. Kinabukasan, dumating si Bastian na may mas maayos na gupit, dala ang kanyang pang-araw-araw na croissant para kay Elisa. Samantala, si Driss naman ay nag-impake ng kanyang gamit upang umalis. Pumunta si Magali upang magpaalam sa kanya. Sinubukan pa ni Driss na manligaw sa huling pagkakataon, ngunit ipinakilala ni Magali ang kanyang kasintahan. Habang palabas ng bahay, ibinalik ni Driss ang baby monitor kay Yvonne at tinukso ito sa pagsisinungaling tungkol kay Magali para lang pagtripan siya. Bilang ganti, ibinigay naman ni Yvonne sa kanya ang escort file na sinimulan niya noon. Nabigo si Driss nang makita niyang nakatago roon ang litrato na pinili niya.
Ibinato niya sa basurahan ang file pero itinago ang larawan para sa sarili niya. Paglabas niya, muli niyang nadatnan ang isang sasakyan na nakaharang sa entrada ng bahay. Kahit hindi na siya nagtatrabaho doon, inutusan pa rin niya ang may-ari nito na umalis. Nang punahin siya ni Adama, sagot ni Driss, "Prinsipyo lang yan." Ilang oras ang lumipas, sinundo ni Driss at Adama ang kanilang ina sa istasyon. Samantala, sa bahay naman, si Philippe ay nasa hapagkainan kasama ang bago niyang tagapag-alaga. Ngunit ang bago niyang caretaker ay mahigpit at walang kaaliw-aliw, kaya hindi na tinapos ni Philippe ang hapunan at umalis na lang kahit hindi pa siya nakakakain. Habang lumilipas ang mga araw, bumalik si Driss sa dati niyang buhay. Nakisama siyang muli sa dati niyang mga kaibigan at hinarap ang mga lalaking laging kasama ni Adama sa kahina-hinalang sasakyan. Nang magpunta si Driss sa isang job interview na hindi siya gaanong kwalipikado, nakuha pa rin niyang mapabilib ang employer sa pamamagitan ng pagtawa sa sarili niyang isang pragmatic at paggamit ng lahat ng kaalaman niya sa sining na natutunan habang tatrabaho kay Philippe. Dahil dito, natanggap siya bilang isang driver. Samantala, patuloy na naiinis si Philippe sa bago niyang tagapag-alaga at palagi siyang masama ang pakiramdam. Isang gabi, tumanggi siyang magpatulong sa sinuman sa bahay tungkol sa kanyang phantom pain, kaya tinawagan ni Yvonne si Driss at pinapunta ito. Dahil dito, nagbalik sila sa eksenang nasa simula ng kwento, hinahabol sila ng mga pulis na kalaunan ay nagbigay din ng escort sa kanila papunta sa ospital. Matapos ang maliit na abenturang iyon, dinala ni Driss si Philippe sa baybayin at ang tanawin ng dagat ay nakatulong upang mapakalma siya. Ilang sandali pa, inayos ni Driss ang makapal na balbas ni Philippe bago siya dalhin sa isang restaurant para mananghalian, ngunit hindi na siya sumama pa sa pagkain dahil may ibang kasama si Philippe sa araw na iyon. Bago umalis, binati ni Driss si Philippe ng good luck at ibinalik sa kanya ang Fabergé egg. Nagsimulang kabahan si Philippe sa ideyang mag-isa na naman siya hanggang sa makita niya kung sino ang kanyang kadate, si Eleonore. Tuwang-tuwa itong makita siya at hindi alintana ang kanyang kalagayan sa wheelchair. Sa totoong buhay, ang totoong Conde Felipe Pozzo di Borgo ay naninirahan na ngayon sa Morocco. Muli siyang nagpakasal, may dalawa na siyang anak na babae. Ang totoong Driss, na ang tunay na pangalan ay Abdul Yasmin Seleh, ay may sarili ng kumpanya at kasal na rin, may tatlong anak. Hanggang ngayon, nananatili silang matalik na magkaibigan ni Felipe.